Music Mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power because together we are stronger. DJ Boom Boom Remix.
Hi guys! Welcome back my YouTube channel. Ayan, Princess and Mama Vlog.
This is Tobias Fournier Mix Blog.
Guys, samahan niyo ako mamitas ng malunggay. Ayan guys, so malunggay yan. Ayan guys, ayan. Kuha tayo ng malunggay at tayo magluluto ng lauoy. Lauoy ng Bisaya. Ayan. Ayan, may mga puno dito sa gilid namin. Ayan, may papaya. Ayan, papaya yan. Ayan. So, pinitas na ng may-ari yan dyan, guys. Ayan, ito, ginawa nilang atsara yan. Saka yung malunggay. Ayan. Guys, so ang dami malunggay. Ayan. Papaya yan. As nino naakyat ang Mama Vlog.
Basta DJ Boom Boom Remix. Gwapo siya.
Ayan, naakyat ang Mama Vlog sa malunggay. At dito dadaan. Ayan, dito ako dadaan, guys. Aakyat ako dyan, papunta dyan, doon.
Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba?
Mamaya na. Eh, di magkit. Tapos mamayang alas 6, buka ka na lang. Kaya mo tiisin yung batuta ni Ranger. Dahil wag ako, don't me. Don't me daw. Don't.
DJ Boom Boom Remix.
Basta DJ Boom Boom Remix. Gwapo gid ya. Idol. Giving you the daily music mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power, because together we are stronger.
So, ayan, nandito na si Mama Vlog na naman sa kusina pagkatapos niyang umakyat sa puno ng malunggay. Siya naman ay magluluto. Ayan. Buhay ECQ. Ito tayo.
This is the best for your beach club of Antique.
Ulam. Kahit hindi naman ECQ, ganito pa rin ang ulam ko. Minsan wala nga ulam. Talagang ano na ako. Hirap talaga ngayon guys. Simula nga nung nagkaroon ng pandemic, wala na akong magandang hanap buhay sa kalsada talaga. Hindi katulad nung mga nakaraang taon na normal tayo. Napakaluwag ng pera kay Mama Vlog kasi 24/7 kami nasa kalsada. Kahit nung buntis pa ako kay Princess, nasa kalsada ako magdamag niyan. Minamanas na yung mga paa ko sa ano kasi buong araw nakatayo, tapos sa gabi, idlip-idlip lang. Pag may bibili, yun, tayo na naman hanggang maabutan ako ng ulan. Nasa kalsada lang kasi mayroon akong bike doon na ginawang tindahan. Ngayon, bininta ko na kasi nga hindi ko naman nagagamit na. So, ayun nga. Baka mapahaba na naman yung kwentuhan natin at maalaala ko na naman yung aking mga kahirapan. Baka dumanak na naman tayo ng luha dito. Medyo iniwas-iwasan kong umiyak kasi medyo na, ano, ayoko kasi yung makarinig ako ng mga salita na masakit kasi yung iyak ni Mama Vlog kasi guys, ano yun, yung halong kasiyahan. Halong kasiyahan kasi nakilala ko kayo. Team Repsol family. Lalo na sa ating mga admin. Yun. Minsan, kahit anong iwas ni Mama Vlog na hindi tumulo yung luha, talagang tutulo siya dahil nga sa pagwa-YT ko yun. Sa pagwa-YT ko, may nakilala akong mga tao na naka fully support sa aming YouTube channel ng princess ko. Ayan. Yung YouTube channel ko na to guys, ako.
Mawala na lang ako sa mundo. Si Princess ang magmamana nito, kaya maliit pa lang si Princess, talagang kinakausap ko na yun siya na ano, pag nagbablog ako. Yan. Tinuturuan ko yan siya ng salita. Team Repsol. Sagot niya lang sa akin, Hasol. Team Repsol. Sol. Sol lang daw, Sol. Hindi pa kasi siya masyadong makapagbigkas ng mga salita kasi nga magti 3 years old pa lang siya. Pero sinasanay ko siya para pag yung mano na yung edad niya, marunong na talaga siya, nakakaintindi na siya kung ano yung mga sinasabi ko. So, ayan, paulit-ulit kong sasabihin sa inyo, maraming maraming salamat habang naghihimay tayo dito ng mga gulay. Maraming salamat sa mga nakilala ko kayo, sa aking mga sister, Bernadette Baklaan, mga kamam vlog, yan. Yan po yung dahilan niyan, siya po ang dahilan niyan. Si Mikay Cute Vlog, sila po ang dahilan kung bakit ako napadpad sa Team Repsol. Kaya sobra-sobrang pasasalamat ko talaga yun sa mag-asawa na yan. Maraming salamat sa inyo. Mag-ingat kayo dyan sa probinsya. Good luck sa inyo mga YouTube channel dyan. Sana dyan lumakas ang inyong mga YouTube channel sa pag-adventure nyo. Sislin Raketera. Yan. Hindi, alam nyo kasi, hindi ko makakalimutan yung mga taong nung nag-umpisa ko sa YT, nakilala nila ako. Talagang nagtiwala sila sa akin. Kasi nakikita nila talaga, nakapos ako. Ako yung Princess and Mama Vlog, vlogger ng Team Repsol, prinsesa ng mga kahirapan. Ayan. Hindi, pinagmamalaki ko po yung aking simpleng buhay as a nanay na pinagsasabay ko yung pagtitinda ko sa kalsada. Ayan. Yung anak ko kasi si Princess, naiiwanan ko na sa bahay. Kaso nga lang, kailangan mo siyang iwanan ng maraming pagkain sa loob para meron siyang maya-maya makutkot kasi maya-maya siya gutom. Silang dalawa ng Kuya Cyrus niya. Tapos sinisilip-silip ko na lang siya.
Giving you the daily music mix. This is Visayan Beats Production. Never underestimate our power, because together we are stronger.
Kasi yung ano namin sa loob, tapos naglalabas ako ng paninda doon sa kalsada.
DJ Bobo Remix.
Mga ano lang naman. Hindi naman masyadong kalayuan, kaso nga lang, syempre, pagdating ng tanghali, yung anak ko ng lalaki, Siya naman yung pumapalit sa akin para ako ay makapagluto.
This is Tobias Fornier Mix Vlog.
Tapos, yun nga, umpisa na tayo sa mga support sa ating mga kapatid sa Team Repsol. Minsan naman, di ako nakakasupport sa inyo dahil minsan di ako nakakauwi, lalo na pag may mga hulihan, di ako nakakauwi ng bahay. May kasamang paliwanag na ang Mama Vlog habang naghihimay ng kanyang lulutuing panglawoy. Ayan, mag-love shout out po sa inyong lahat dyan, mga kapatid Team Repsol. Kung sa aking mga video ay hindi ko na shout out, yun ay madali ang video na laang kasi ang princess ko ay nangungulit, lalo na nung may mukbang akong paksiw. Makain ako ng paksiw, ang kulit. Nakailang take ako, paulit-ulit, ang ingay. Kaya walang shout out sa mga channel members ko. Mag-love shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong mga pa-members, sa ating mga admin na walang sawang nakasupport sa ating mga YouTube channel.
Basta DJ Boom Boom Remix. Gwapo ni Jack.
Siyempre, si Boss Pinoy Biker Italy, Kamahalin, at ang aking boss. Yan, boss ko yan. Napaka ano po yan. Talagang nakasupport po yan para ako'y makapag-continue sa inyo ng support din.
Basta DJ Boom Boom, the best.
Sir Jonathan Sicondes, Kainay, at ang ating secretary na si Palaboy Travel Vlog.
The best na, mapasahod ka pa.
May love shout out sa ICC. Ayan, pasensya na ikaw kung lagi akong nangungulit sa'yo sa pagpapaline up sa premiere. <laughs> Ayan. Maraming salamat sa inyo.
Tama na. Eh,
Gawa tayo ng pang premiere. Lauoy ng Mama Vlog.
Mamaya lang guys,
So, ayan.
Ayaw magtiis ng batuta ni Gungun.
Ano pala mga sis, mga kapatid.
Dahil huwag ako doon.
Hindi ako makapag-screenshot ng mga YouTube channel para sa shoutout na kasi hindi na kaya ng aking cellphone.
DJ
May mga dinownload kasi akong mga editing apps. So hanggang ano lang, 17, 17, 16. Minsan naabot siya ng 18 yun. 18 minutes. Wala na. Hanggang video lang. Tapos hindi na ako makapag-shoutout sa mga channel members, sa mga yung mismong channel nyo, shoutout na lang. Pero ano, gagawa na lang ako ng isang video na siguro na magkasama-sama na lahat hanggat kaya. Pero pag hindi magkasya, pasensya na po talaga sa mga hindi ko ma-shoutout. Kaya ang cellphone ni Mama Vlog ay ano lang to, 3 RAM.
Basta DJ Boom Boom Remix. Gwapo ni Jack. Idol.
3 RAM lang siya. 32 GB. Ay, 34 GB. Kaya hindi kaya pag medyo mahaba-haba na. Sana si Mama Vlog pag ano, makaluwag na ako, saka na ako bibili ulit nung katulad nung ninakaw sa akin.
Giving you the daily music mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power because together we are stronger.
Ayan, bibili na lang ulit ako ng ganun.
Kaya pasalamat talaga ako sa mga kuya ko dyan. Alam nyo na, sino-sino kayo mga kuya ko. Nakabalik ako sa pag-YT dahil sa inyo. Dahil kung hindi nyo ako tinulungan mga kuya ko, hindi ako makabili ng panibago.
This is Tobias Fornier Mix Club of Antique.
Baka ngayon baliw na ako. Kakaisip sa YouTube channel ko. Kaya maraming salamat sa aking mga sister dyan. Sir Boss, ayan si Boss, laging nakaalalay. Diyos ko, sobrang ano na, sobrang dami nyo nang naitulong sa aming channel ni Princess. Kaya sobrang blessed po talaga sa inyo. God bless po talaga sa inyo din. Maraming maraming salamat talaga. So, ayan. Kailangan hindi ako aabot ng 20 minutes. Hanggang ano lang, 16, 15, or hanggang 17 to 18 lang siya. Swerte na lang pag makarating ng 19 minutes. Pagka 20, wala na. Full ano siya, full memory na siya. Kaya ang ginagawa ko, upload, delete na lang talaga ang mga vlog. Kaya pag may video ako, ina-upload ko na lang agad, tapos delete. Tapos saka na ako magsisit ng ano, magpapa-line up. Ayan guys, isunod ko na ang aking alugbati. Ayan, dahil malambot na yung aking mga kalabasa at sitaw. Ayan siya.
Mix Masters DJs.
Tapos na yan guys. Ayan ang ulam ni Mama Vlog. Tapos papartneran ko ng tuyo yan. Ayan Mama Vlog. Luto ng gulay. Ayan, masarap na yan kasi nilagyan ko na siya ng corn cubes, chicken cubes. Kaya ako yung nasa kong gamit ko kasi nangunguryente nga siya. Ang totoo. Saka na tayo bibili ng kaka na ano, kaka pera. So yun guys, kumulo na. Lagyan natin yung ating mga gulay para lumambot. Yan, alam niyo bakit yung ano, kasi pag ako nagpipinakit yung siya. Nagdadrama. Kaya parang bilang ko nangunguryente na ano. Nagdadrama yung kamay ko pag yan. Yan, ang tawag ni Mama Vlog, uy, lutong Bisaya. Yan, syempre, huwag kakalimutan ang ating kakampi. Kaya si Mama Vlog para masarap yan siya. Hirap ng solo sa pag-vlog yan. Chicken cubes. Ayan guys, luto na ang ulam ni Mama Vlog. Magpipirito ako ng ano, Ganito si Mama Vlog ng bulad. Tuyo. Luto na rin yung kanin ni Mama Vlog.